Usa ka truck ang nasangit sa kable sa internet sa NLSA Road, Barangay San Isidro, Gensan. Ang maong insidente nakamugna og traffic. Gipamahayag sa driver sa maong truck nga pauli na unta sila niadtong higayuna gikan nagdeliver og kahoy. Apan sa walay swerte og nasangit ang gidala niining sakyanan. Dugang niini, wala niya tuyua ang maong panghitabo.
Diri gyapon mi pa nag-agi.
Tapos wala mo nabantayan?
Wala naman bantay kay tong pag-agi nako, taas pa kayo ni. Kay bisan gani kaning di masangit diri. Tapos karon pagbalik nako, mo tingala ko na nasangit gyud siya.
Usa sa nakakita sa maong panghitabo si Jeng Vargas og gikumpirma nga nagtinabangay pa ang driver og helper niini nga matangtang ang kable nga nasangit sa ilang sakyanan. Sigon pa niini nga nadugayan sa pagtangtang ang mga nahisgutan tungod nga pulidong mga wire ang nasangit.
Kung ano, nananakbo siya na medyo may kunting kabilisan, tapos pagbangga niya dyan, may pumutok. Hindi ko naman nakita na yung poste pala yung natumba. Tapos biglang sumalpak yung mga wire. Yun lang. Tapos hindi na tumigil sila, hindi nila matanggal doon kasi naipit doon sa may ibabaw ng ano, ng sasakyan.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Casi. Brigada News.